Lugit na sabta mga busing. Ako kauban mga busing. Bagtik. Lisod ang plastaran. Ay mga busing. Lugit ta mga busing. Dahil nasab ni mga busing, basig nagtuo mo kuan. Mura ni. Direct ni oh. Sa itong hapon. Bakilid diri busing, lisod, lisod kay lugitan. Atong bangilan. Okay. Bantay human mga busing, kaya nga ato diskarte mga busing. Walang mahirap sa magtiyaga na tao. Walang mahirap pag gusto mo, gusto mong gawin. Kaya mo kati nga mga busing na hinay ito maglugit kay kinin sa mga busing kay hago man tagahapon. Hago man tagahapon bunot lugit, bunot lugit mo gahapon. Di ako tag kuanan to si Richard. Shout out dyan sa mga viewer nako. Salamat sa iyong pagsuporta. four thousand na akong mga follower sa kuan ako vlog. Daghang salamat mga busing. Di man ta mga busing nang mali nang buhi. Kayod ta kayod laban. Di na babag ng kapobrehon mga busing. Maning kamot. Paningkamot versus paninguha ni ang trabaho. Exercise ra ni mga busing. Di ni lisod. Lisod ni sa di kabalo. Kung kabalo mo, wala na sa inyo, mura easy ra. Lisod diri lugitan mga busing kay kuan. Subidahon man ni oh. Pwede ka subidahon, no? Subidahon nga kuan posisyon. Ay mo katingala kay ang ang lubi diri kuan gamay ra. Sandaw man gud. Pero mahal mga presyo. Bawi ra pod. Gahapon tibuok man itong atong kuan. Di ko kabulhot mga busing kay subidahon, mutuwang mutuwang man. Di po ni akong gamit kaniyo. Akong gitungtungan di ni akong gamit sa akong uyuan. Akong gihulaman. Tung akong gamit to ara sa ubos. Wala ko kabalo mo gamit lisod. Nagana kong kuan, pandos.
Martes ton mga bossing, Martes. Sinagtuo mo Lunes pa. Petsa otso ron. Di ni balik-balik na akong video. Sa nag-ingon diya na balik-balik akong video, shout out sa inyo dol. Di ni dol balik-balik dol. Balik-balik na buhat ni pero lahi. Lahi ni na pizza kay bali. Maora ning kuan na naglugit kay lugit man atong kuan. Posisyon dire. Balo man ta molugit. Mulugit bito nato atong kabalo. Mo nang akong mga vlog, balik-balik. Mao ra man na atong trabaho sa bukid. Lugit, dapog. Mo gid siya, bunot. Mga prasay man ta. Mga prasay nga pobre. Pobreng alindahaw. Thank you for watching mga lods. So, yawa mga lods lipa. Mo na timilhanan mga lods nga kugihan. Di mahadlok malipa, di mahadlok makuan. Magkahugaw ang kamot. Ang kauban nako bagtik. Salamat mga lods sa inyong suporta. four thousand, four thousand, oh, four thousand. four K follower na. Thank you sa iyong suporta.